Mga kababayan, nais niyo po bang maging regular na manggagawa sa ating gobyerno? Isa po sa ating mga requirements ang pagkakaroon ng civil service eligibility.
Kaya naman, upang alamin ang mga detalye para sa paparating na civil service examination ngayong taon, kasama natin si Assistant Commissioner Ariel Ronquillo. Magandang umaga po and welcome po dito sa Rise and Shine Pilipinas. Assistant Commissioner, hello po.
Hello po.
Yes, magandang umaga sa inyo, Leslie and Fifi, at sa lahat ng ating taga-panood.
Ayun. Para po sa kaalaman po ng lahat, ano po ba itong civil service?
Well, ang Civil Service Commission, no, yung ating ahensya na siyang nag-administer ng examination, ay siyang tinuturing na central HR ng buong Philippine government.
Opo.
Kami po yung nagbibigay ng pagsusulit para doon sa mga gusto magtrabaho sa gobyerno ay maging eligibles. O, kasi
Ayun.
Mm.
kung hindi ka eligibles, hindi ka pwedeng mabigyan ng permanenteng position sa gobyerno.
Ayun.
Ayun.
Kami rin po yung nagpapalabas ng mga different policies kung ano yung dapat sundin ng mga gustong magtrabaho sa gobyerno at yung mga nasa gobyerno na mismo.
Mm.
O pati yung mga pag-uugali ng mga nasa gobyerno.
Ayan.
Ayun.
Ini-issue.
Independent yan mula doon sa tatlong branches natin, executive, legislative, and
Hmm.
Tama po yon.
judicial. Yan.
Isa po kami sa Independent Constitutional Commissions kasama ng Commission on Audit at Commission on Elections.
Ayun.
Ayun.
Bilang marami po ang nais magtrabaho sa gobyerno, ano po ba ang kahalagahan ng pagkakaroon ng civil service eligibility? And I understand there are also the different kinds of eligibility, sir. Go ahead.
Opo. O tama po. Sinabi ko nga po kanina, ang pagsusulit ay kinukuha ng mga gustong magtrabaho sa gobyerno kasi ang eligibility is one of the four qualification standards na tinitingnan po ng mga ahensya ng gobyerno kung qualified ka.
Mhm.
Yung iba kasing mga qualification standards, nandiyan na yung education, relevant training, relevant experience.
Mhm.
Ang isa nga po doon yung eligibility.
Mm.
So, ang kahalagahan ng eligibility, ito ay isang mahalagang bahagi ng iyong qualification para ikaw ay makapasok sa gobyerno at mabigyan ng permanent item. Kasi kung wala kang eligibility, hindi ka permanent.
Ayun.
Kahit makapasok ka, pwede ka rin tanggalin anytime.
Di ba may ano, may
Hindi pwede maging regular.
Ah, okay.
sub-pro, yes, yung different kinds of eligibilities.
Yeah, in connection with your question, dalawang klase po ito. No? Merong sub-professional, tsaka merong mga professional eligibility.
Okay.
Yung sub-professional eligibility, ito yung eligibility natin for positions which are in the first level.
Mhm.
Yung first level, ito yung crafts, trades, and clerical positions.
Okay. Okay.
Na yung educational attainment, hindi nangangailangan ng college degree.
Okay.
Ah, okey.
Minsan, maski high school graduate pwede, o kaya second year college pwede. Kasi andun yung ano, ayun yung pamantayan ng mga position sa first level.
And the second one?
Yung professional eligibility, ito na po yung mga positions na nasa second level na nangangailangan ng professional eligibility, college degree.
Mm. Ayun.
Okay, so ito po yung mga ano, normally hanggang division chief
Ayun.
Oh,
Hanggang
Sir, may narinig
ayun. Mas
division chief.
kami parang nakalagay doon sa dulo ng pangalan, parang may seso ba yun?
matataas.
Iba yan. Third level eligibility naman yan.
Ah, may ganun pa.
Okey.
Yes. Kung gusto mo namang maging ano, yung executive manager, no, na mga director level, kukuha ka ng exam for third level
Ayun.
Mhm.
eligibility. Hindi na Civil Service Commission na nangangasiwa doon. Ang nangangasiwa doon ay Career Executive Service Board.
Iba na. Ayun.
At saka ang third level eligibility examinations, hindi lang isang exam. Apat na stages yon.
Taon yata aabutin yan eh.
Ay, wow, ang dami pala nun.
Pwede, kasi mag-e-exam ka, pag pumasa ka ron, merong assessment center, merong
Mhm.
Okey.
performance validation, at saka yung final stage, yung interview.
Tapos exam ulit.
Ah, may interview
Ayun.
May interview pa, oo.
na. Oh, madami-dami pala yun, ah.
Salang-sala, kaya alam nyo yung mga executives natin sa gobyerno, pagka naglagay ng seso, gano'n, ano, salang-sala yan, ang tindi ng pinagdaanan yan.
Mm. Okey, hindi lahat meron yan eh.
Hindi lahat meron yan, oo.
Mm.
Mahirap din pala. Ayun, sino po ba yung mga maaaring kumuha po nitong civil service po? And ano po yung mga particular na kwalipikasyon na dapat tugunan?
Yeah. Well, ang good news, pagka kukuha ka ng civil service exams, yung first at saka second level, sa pro at saka professional, walang educational attainment.
Ayun.
Yeah, kahit anong natapos mo, kung feeling mo kaya mong ipasa, di kuhanin mo. O, basta ikaw ay 18 years old pataas, of
Ayun.
Ayun.
good moral character.
So regardless kung sub-pro o pro yan, sir?
Yes, oo.
Ah, okey.
Hindi mo kailangang maka-attain ng a
Basta kaya mo.
Mm.
certain educational attainment. Kasi walang educational requirement ang pagkuha ng exam eh.
Okey.
Hmm.
O, pero dapat good moral character at saka wala kang record ng conviction sa court
Hmm.
Okey.
of any crime involving moral turpitude.
Oh.
So, meron po palang mga na-exempt dito sa civil service eligibility?
Meron. Kasi meron tayong ibang paraan na para makakuha ng eligibility na hindi mo kailangan kumuha ng exam.
Mhm.
Mm.
Okey.
Unang-una, kung pasado ka sa board or sa bar.
Okey.
Ang tawag doon RA 1080 eligibility. Yung pagpasa mo sa exam ng board or bar, automatic professional eligibility equivalent nun.
Mhm.
Pangalawa, kung ikaw ay gumraduate na meron kang honor, Latin honors, cum
Mm.
Yun, mga laude.
laude, magna cum laude, ganyan.
Oo.
Mm.
Automatic yun. Well, hindi naman automatic. I-apply mo lang sa civil service para makuha mo yung conversion.
Mm.
Certification mo, ayun.
Oh, tapos meron din tayong eligibility, yung barangay, tapos sanggunian members,
SK, barangay.
yeah, barangay. Eh, yung nagtrabaho sa barangay, merong equivalent eligibility yan. Depende
Okey.
Ah, pwede na, okey.
kung matapos niya yung term. Kaya lang ang equivalent lang nun nasa first level, yung sa professional
Okey.
Ah, okey.
eligibility.
Paano kung tapos na yung term niya?
Yeah.
Ano pa rin, pwede pa rin, sir?
Kailangan ma-accumulate mo yung terms na kinakailangan, tapos i-apply mo na yun sa civil service para mabigyan ka ng corresponding certificate of eligibility.
Okey. Hmm. Okey, ayun. Sir, kailan mangyayari ang exam for this year?
August 10. Pero
Ayun.
Malapit na.
bukas pa po yung ating application hanggang June 11.
Pwede pa
Mm.
Oh, at yung gustong mag-apply, they can just go to any office of the commission.
humabol.
Nationwide naman ito.
Mhm.
Kaya lang bilisan nila kasi minsan pag napuno na yung slots, nagsasara na rin po yung yung tanggapan namin dahil hindi na kaya.
Ah. Yung mga requirements, sir, makikita online, no?
Makikita online. Oo.
Ayun. Paano po paghahanda pwede nilang gawin para sa exam, sir?
Madali naman. Well, <laughs> magpahinga, matulog,
Ayan,
Ayun.
mag-review.
<laughs> mag-review.
Kaya there's no substitute to preparing yourself eh. Kailangan pag mag-exam ka, maganda yung pakiramdam mo. And of course, yung stock knowledge. Kasi napag-aralan mo naman yan eh, nung nag-aaral ka.
Pero sir, nung nag-exam ako niyan, time-consuming yan. Parang 3 hours, tapos parang these questions 200 yata. Akala ko mabilis lang. Hala, biglang ilang minuto na lang, meron pa akong 40 items.
Yes, so
Oh my
meron ano kasi,
Ayun.
gosh.
syempre may time limit eh.
May oras.
Oo.
Oo, ikaw nag-take ka na ba ng civil
Oo.
Hindi pa.
service? Mag-take ka.
Time pressure dyan.
Eto na.
Oo.
Parang kailangan humabol na ako June 11. May time pa.
May time pa, yes.
<laughs>
Meron pa nga pala, if we still have time, no?
Hmm.
Meron kaming policy ngayon dun sa preferential rating na binibigay natin.
Yes.
Yung mga COS, contract of service, no?
Okay. Oo.
Mm.
Temporary, casual, contractual, na kaya ganun yung position nila sa gobyerno kasi hindi sila makapasa ng exam.
Job order.
Kung 10 taon na sila na nagsisilbi bilang contract of service, for example,
Ah.
Mhm.
kumuha sila ng exam, tapos ang score nila ay hindi umabot doon sa passing grade, no? Halimbawa, 70. Kung nasa ganung position ka, tapos 10 years ka na sa service, pwede kang pumunta sa civil service office, kahit anong office, at mag-apply ka ng preferential rating.
Okay.
Plus 10 yun. Oo. Kaya kung
Uy!
Ah, so automatic papasa.
70 ka, plus 10, magiging 80 ka.
Pasa ka na.
Kung 75 yung score mo, bibigyan ka ng plus 5, no, plus 5.
85.
Pas.
Ah, plus 5.
Kung ano lang yung points na kailangan mo para pumasa, ibibigay sa iyo yun kung qualified ka doon sa preferential rating.
Okay. Hmm.
Ayun.
Pag nag-exam ulit, hindi yung mga exams before?
Hindi, yung in-exam mo ngayon.
Eto, okay.
Yung bago.
Yes, oo.
Oo.
6 months after the release of the result, at hindi ka nga pumasa, pwede mong i-apply na yung preferential rating.
Mhm.
Basta ganun ka nakatagal.
May top 10 pa yan eh.
Ha?
May top 10 pa yan sa mga pinakamataas sa civil
Ataray!
Oo, meron ng top 10.
service. Oo.
Kaya ang ibibigay lang sa yung additional points, yung kailangan lang para pumasa. Kasi kung fixed na 10 points, halimbawa 75 ka,
Mamaya mag-top 1 ka pa. Oo.
<laughs> Oo nga naman.
magiging top notcher ka pa, hindi naman gano'n dapat.
Oo.
Dapat kung ano lang yung
<laughs>
O
kailangan mo para pumasa.
Okey.
Gilbert, ang Ate Flor D, mag-ano ka na, civil service ka na, ha?
<laughs>
Pero kasi, nabalitaan ni ano, Leslie.
Oo nga, meron nga na may parang may mga pekeng review centers at reviewers.
Yeah, buti, i-clarify ko lang ha, we're not endorsing any review centers.
Oh, ayan.
Okay.
In fact, walang review centers ang Civil Service Commission.
Oh.
Naniniwala kami na yung ating mga kababayan na gustong magtrabaho sa gobyerno ay merong sapat na resources at may sapat na kakayahan para ipasa itong civil service exam without having to go through the review centers. Yung ibang review centers, parang nagpapakilala pa sila na kasama namin eh.
Tsaka may logo pa ng ano, CSC.
Hindi namin sila kasama. In fact, we are not endorsing any review centers.
Oh, ayan ah.
Ayun.
Meron tayong pinag-uusapan about job placement, career navigation for those hindi makapasok sa government kahit may civil service examination, and also the role of the CSC on reorganizations. Tell us more.
Tama po yan. Meron po kaming job portal, no? Yung mga ahensya na gustong mag-announce ng kanilang vacancy, nagre-request sa amin na i-include yun dun sa job portal. Bukod po doon, every civil service month, which is September, nagkakaroon kami ng job fair na kung saan iba't ibang ahensya ng gobyerno ang lumalahok at ina-advertise nila doon yung kanilang mga vacant positions.
Okay.
Yun naman, Fifi, na sinabi mo na, ba't may eligibility hindi pa makapasok?
Mm.
Kasi hindi po automatic yun. Yung appointment sa gobyerno is still dependent on the discretion of the appointing authority.
Sa bagay, di ma-accommodate lahat.
Oo, halimbawa, tsaka yung ano, limitation ng positions eh.
Oo nga.
Lahat ng ahensya ng gobyerno may kanya-kanyang plantilla of positions yan.
Yes.
Eh kung mapuno na yon, hindi ka na pwedeng ilagay doon.
Mm.
O kaya yung iba, di ba, nag-hire ng contractual, casual, kasi hindi na ma-accommodate eh.
So what about the
Oh.
See.
reorganization or government reorganization?
Okay. Ang mga ahensya ng gobyerno ay ano, meron hong power, no, to reorganize themselves.
Ayan.
Pero ang reorganization which normally results in the yung lumiliit yung size ng tapos nagbabawas ng mga empleyado yan eh, no?
Okay.
Tinitingnan ho ng Civil Service Commission, tama ba yung ginawa nila?
Hmm.
Kasi yung iba, nagre-reorganize na ang purpose nila hindi naman para mas maganda yung serbisyo, kundi gusto lang tanggalin yung ibang tao na ayaw nila.
Oo.
Ay, okey.
Papasok kami doon kasi kung merong
Ah.
Ayun pala.
irregular or illegal reorganization, tapos illegal separation from the service of the affected employees, pwede kaming pumasok doon and to declare yung separation as illegal. So
Ayun.
Ayun.
kasi isa sa trabaho namin bilang Central HR is to protect the security of tenure of people working in government holding permanent appointments.
Naku, lalo na kung hindi naman nabigyan ng justification na isang empleyado
Correct, oo, correct.
Correct.
matanggal biglang, di makuha ang kanyang pensyon.
Oo.
Tama, oo.
Ayun.
Ayun. Uy, maraming maraming salamat po, Assistant Commissioner Ronquillo, para sa inyong ibinahagi sa amin ngayong umaga. Maraming maraming
It's our
Thank you so much, Assistant
salamat
pleasure po. Maraming salamat po.
Commissioner.
po.